Bitchin. Asin lang, iodized. So nasanay ako. Tuwing kumakain ako parang may timpla lang din. Well, hey guys, welcome to my channel. Ayan. So ngayon, nandito na naman tayo. May bagong video na naman tayo guys. Char. So ngayon, wala nga tayong magawa. Ngayon, kakatapos ko lang magtrabaho guys. Kakaakyat ko lang dito sa kwarto ko. Kaya ayun. Medyo nagutom na ako guys. Anong oras na? Umakyat ako guys. eleven. Grabe, daming trabaho. Pero ganyan talaga tayo mga O F W guys. Wala tayong magawa. Hindi, sundin na lang lahat ng utos. Kasi yan naman talaga pinunta natin dito. So yun na nga guys. Gutom na. Papakita ko sa inyo kung ano yung pagkain ko. Ito <laughs> lang yung hapunan ko. Tada! Charan! <laughs> Ito lang yung hapunan ko ngayon guys. Ito lang yung hapunan ko. Salad. So, magkambing muna tayo ngayon. Kala nyo ha, kayo lang marunong magkambing ha. Kambing muna din tayo. So, ayan. Ito salad to siya guys. Ito yung salad nila dito. Lettuce. Lettuce. Nilagay ko lettuce at saka carrots. Kumbaga ginawa ko medyo mina, ginawa kong maliit yung carrots tapos pipino. O, di ba? Ito lang yung hapunan ko. Kaya tingnan nyo naman yung katawan ko. Pag uwi ko ng Pinas guys, ganyan na ako. <laughs> So, pero okay lang.
Oh my God!
At least masaya naman. Masaya naman yung pamilya. Ganyan naman tayong mga mga O F W. Mapasaya lang yung pamilya. Mabigyan lang ng ano. Ah, basta, yun na yun guys. So, yun. Ito na nga. Ito guys, bali. Ang ginawa kong sauce nito guys. Ting, minimix ko siya, Roman. Then, lemon.
So, ito yung nilagay ko guys. Ito yung ginawa kong uh, sauce niya. Yun lang yun guys. Medyo, ano na siya, masarap naman siya. Yun na ang timpla niya. Masarap, medyo maasim, medyo matamis. Matamis na kasi yung Roman. Kaya yun. Tapos ito, ito lang talaga hapunan ko. Kasi nagsawa na ako sa tinapay. Lagi na lang kasi tinapay dito. Pero hindi pa ako tapos guys. May lagay pa ako dito. Lagyan ko to ng... Wait. Charan! Ito yung ilagay ko guys. Lagyan natin siya ng mais. Para mas masarap, mabango. Muntik pa natapon. So ito na guys. Haluin natin siya. Hapunan ni Anos. Anos. Tataba ka nito, Anos. Ito lang yung hapunan mo, Anos. Yun na nga guys. Anos yung tinatawag nila sa akin guys. Yung alaga ko kasi dati na matanda, sa halip na Arnes, tawag niya sa akin, Anos. Kaya pati yung mga amo ko sumunod, Anos. Pinagtawanan na nila ako. Pinagtawanan na nila pangalan ko kasi ako na daw si Anos. Ayun na nga. Ayun. Ito na ako ngayon. Mabubusog ako nito. Ito lang yung hapunan ko. Pag uwi ko, ganyan na ako.
Oh my God!
So, yun na nga guys. Kain. Mukbang. Mukbang ko. Ito lang yung mukbang ko. Ang asim pala ng lemon guys. <laughs> Payat ko pala tingnan. Payat ko tingnan guys. Payat lang talaga ako tingnan guys. Sobrang payat ko tingnan. Kasi malaki naman kasi talaga suot ko.
What?
Pati mag-uniform ako guys. Mala maliit talaga ako tingnan kasi malaki din uniform ko. Pag hindi naman ako magsuot ng malaki, tsaka hindi rin ako magsuot ng uniform ko na malaki. Pero kung maliit yung isuot ko, malaki naman ako tingnan. Siyempre, hindi na nakatago. Maliit na. Eh di, malaki na tingnan. Ano ba talaga? Maliit ba talaga? Malaki? So, yun nga. Hindi naman, hindi naman talaga sobra akong liit, guys. Sa totoo lang. Yung timbang ko kasi, forty-five.
What?
forty-five. forty-five yung timbang ko. Charot.
Oo nga, forty-five. So, sobrang liit na ba talaga yan? forty-five? Sa akin, tama lang naman din. Pero okay na yan. Nagutom na ako, kain muna ako. Kambing muna tayo ngayon. Nagsawa na nga ako sa pagkain dito, lagi na lang manok. Sabi ko, pag kakainin ko to, laging manok, laging manok, araw-araw, walang, hindi talaga mahiwalay sa manok. Pag uwi ko nito, hindi na kailangan ng eroplano. Lilipad na talaga ako. May kusang pakpak na talaga ako at saka buntot. Para na rin akong manok. Pati ano, parang nangangamoy ka na rin ng ano sa manok. Itlog, manok, itlog, manok. Sawa guys. Sabi ko, pag uwi ko ng Pilipinas, ayaw ko na kumain ng manok.
What?
<laughs> Nakakasawa talaga. Pa, pag makakita ako ng manok sa lamesa, parang gumano na naman yung ano ko, dito ko. <laughs> Hindi nga. Ang hapdi. Hapdi niya kasi. Ang hapdi talaga ng labi ko guys. Sigawa nga siya nag, parang nagkasugat-sugat sa sobrang lamig ba. Pag magkalamig dito kasi, parang nagkasugat-sugat yung labi ko. Kaya ayun, hapdi. Lalo na maasim yung kinain ko, hapdi. Sa totoo lang guys, sa Pinas pa talaga ako, hindi ako kumakain ng mga dahon-dahon. Kahit anong dahon. Kahit anong dahon, di, hindi talaga ako kumakain. Dito lang talaga ako kumakain. Carrots, hindi ako kumakain nun. Pipino, hindi rin. Kahit anong dahon. Sa, sa Pinas yung kinakain ko lang, malunggay lang talaga, munggo. May mga gulay-gulay na ganyan. Malunggay, munggo, at saka ubi. Ang sarap niyan guys. Lalo na yung ubi na violet. Ang tawag niyan sa amin sa Bisaya, kinampay. <laughs> Kinampay. Makakita kag ubing kinampay, ampay. Eh, yan na nga. Hindi ko talaga akalain guys na Kung kailan ako nakapunta dito, tsaka pa ako kumakain ng ganito. Ayan. Tama nga sinasabi nila. Darating daw din. Tama talaga na sinasabi ng mama ko dati. Yan, hindi ka kakain. Darating din ang panahon, kakain ka niyan. Tama nga. Kumain nga talaga ako. No choice tayo. Kaysa palagi tayong manok. Pag-uwi natin, may pakpak na. Nanibago ako dati, guys. Sa Manila talaga, nani, hindi naman talaga ako sa gano'n na ano. Nasanay talaga ako dati sa Manila na nagtrabaho din ako dati. Di talaga mahilig sa Magic Sarap, bitch, bitsin, bitchin. <laughs> Asin lang, iodize. So nasanay ako. Tuwing kumakain ako parang may timpla lang din. Pero, yung siyempre, yung matagal na tayo nakatambay sa atin, hindi nagtrabaho ng ibang lugar. Nasanay tayo sa Magic Sarap. Siyempre, magtimpla naman talaga tayo Magic Sarap. Pero dito, pag pagdating ko dito, walang timpla, kahit ano, asin lang talaga. Tapos mga, ang daming mga ano eh, mga, daming mga mabaho na paminta, kahit ano pa dyan, mga balat-balat sa kahoy. What? Ikabuhi ko, kabuhi. Kadugayan, maanad. So yun lang guys, haba na ang usapan natin. Kasi medyo gabi na rin. So ayan. Lahat ng mga viewers ko, sa mga subscribers ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa sunod na video po, kung bago pa kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and click the bell para din kayo ma para updated kayo sa lahat ng mga videos na bawat i-upload natin guys. So ayan lang guys, abangan nyo, marami pa akong videos na i-upload. Sana patuloy nyo pa rin akong susuportahan, susubaybayan yung channel ko, suportahan yung channel ko. So ayun lang guys, maraming salamat guys. Bye bye sa susunod na video po. Bye bye!